Para ma-distribute yung mga pasyente sa iba't ibang ospital ng D O H para hindi nakaimbudo sa ilang malalaking ospital. Pangalawa, nagtayo tayo ng mga bukas para mabawasan yung emergency at doon na lang sa bukas magpatingin. Pangatlo, we're doing some programs for mental health and uh, uh, ano tawag dito, uh, recreation and rest para yung stress level bumaba <laughs> sa ating mga hospital. Nakatutok po tayo dyan kasi isa sa priority ko naman yung karapatan at kapakanan ng ating mga health workers. Meron tayong mga uh, hospital nagtayo ng wellness center. Tapos yung iba may garden pa sa taas. Pwede lang sila magpahinga doon kung talagang pagod na. So tinututukan po natin yan.
Yes, salamat po. At uh, alam naman natin na mataas ang expectation natin sa mga health workers at uh, kawawa talaga sila dahil napakabigat ng stress level nila. So kailangan meron din tayong programa para suportahan po sila. Maraming salamat po.
So yung susunod na slide po. Uh, nandiyan dyan po yung eighty-six percent increase ng ating subsidy, no, sa ating mga uh, programa sa PhilHealth. Tapos uh, ninety-six percent na po ng L G U uh, nakapag-implement ng U H C. And uh, ang hope ko maka, uh, magamit na yung tinatawag na Special Health Fund Provision. Wala pa hong nag nagagamit yan, although marami may bank account na, yung iba may pera na. So gusto ko yung mga probinsyang nag-umpisa nito, magamit na to para makita natin yung benepisyo sa ating mga kababayan sa local government. Tapos yung Malasakit Centers po, na natulungan natin, there are one hundred sixty-seven Malasakit Centers. Tuloy-tuloy po yan at uh, tutulong pa rin yan. Kahit zero balance billing na po, meron pa rin tayong kailangan tulungan yung mga nasa private. So dyan, dyan mapupunta yung uh, use ng ating Malasakit Centers.
So, ang um, kaya nga po, tatanong ko lang po sa inyo, itong no balance billing, is this available <clears throat> sa sa lahat ng hospitals? Lahat ng ah, accommodation, or ka- pwede niyong ma-explain po sa ating mga kababayan kung ano hong ah, accommodation ang pwede? Ibig sabihin, sa charity ward only?
Uh,
O ilang percent ho ba ng hospital ng D O H ang ah, merong ah, charity ward accommodation or ah, ah, lahat ho ba?
so ang utos po ng Pangulo ay zero balance talaga sa lahat ng D O H hospital basic accommodation or ward accommodation. Ito yung shared na kwarto. Uh, pag nag-single room po kayo or nag-private room kayo, may bayad po yun. Pero pag nasa uh, basic accommodation or ward, libre po. ninety percent of the beds of one hospital na D O H is basic accommodation. So may ten percent lang na private room.
Halimbawa po ang ah, P G H, though it's it's a ah, uh, hindi siya ano.
Hindi po siya kasama kasi hindi siya D O H.
Ah, about uh, Philippine Heart Center, it's specialty center.
Yes. Ah, okay. Ang Heart Center, Kidney Center, uh, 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 Lung Center and Children's are G O C C hospitals. Ang share naman yan, seventy thirty. seventy percent uh, basic accommodation, thirty percent private.
So sa basic accommodation, yung sa seventy percent zero balance?
So mas madami. So po, zero balance po.
Pero bakit marami pa rin pu- pumipila dito na humingi ng tulong po sa
Baka nasa thirty percent sila na baka nasa private po sila.
So ibig sabihin, ah, pag ah, nasa ward ka, z- zero zero balance na.
Kasi talagang zero na. Paglabas mo po, zero na. Yun ang chinecheck ng presidente.
So who will uh, shoulder aside from uh, PhilHealth? It's the go the, the hospital.
D O H po, yung, yung M O O E na binibigay niyo sa amin sa hospitals. In fact, sa N E P, tinaasan ng presidente ng fifteen percent.
Uh.
Sana ho, hindi mabago yon yung, ah, M O O E ng eighty-seven D O H hospitals.
So na, ah, ako po'y sabi ko nga, ah, I fully support the no balance ah, billing policy ng ah, ating gobyerno ni Pangulong Marcos, at malaking tulong po 'yon na hindi na sila kailangan na pumila sa mga malasakit centers at magmakaawa humingi ng tulong sa four agencies since ah, maging zero balance na po sila dahil sinagot na po ng PhilHealth at sinagot na po ng ah, ah, Department of Health, no?
Tinaasan.
So, kaya ho ba ng ah, inyong OPEX ah, na operation, ah, M O E ng hospital?
Ye-, yes. Actually, nag-pilot kami since, since May fourteen po, nag-umpisa na kami bago pa inanunsyo ng presidente. At, at lahat ng hospital director ko sabi, kaya po na gawin itong zero balance.
Kaya. How about uh, uh, mental uh, health uh, hospital?
Opo, kasama din po yun, yung N C M H.
Paki-check nyo, parang deficit yata sila sa kanilang uh, funding.
Check.
Baka hindi nila ma-cope up po yung, kaya yung medisina na binibigay sa kanila uh, before ay nabibigyan sila ng three months na medicine, ngayon one month na lang. Uh, ki- ki- kindly check on that dahil deficit po sila. Baka ang uh, punto ko rito ay baka naman eh, hindi nila ma-sustain ang uh, kanilang operations kung magkakaroon sila ng patuloy-tuloy na na deficit naman po ang uh, sa kanilang M O O E.
Ye-, yes, Mister Chair. In fact, binibigyan ko sila ng mental health drugs from our centrally procured mental health drugs. Sabi nila, sobra-sobra na raw sila eh. So, iba yung nakukuha ko news sa nakukuha po nyo.
Uh, so paki
Ang nakukuha ko, meron silang mental health drugs.
ang pakiusap ko lang, uh, sana tuloy-tuloy po ito uh, na ma- mabigyan po ng uh, serbisyo na zero balance sa mga kababayan natin and kayang i-sustain ng uh, D O H at ng uh, ng uh, PhilHealth, no, na talagang ma-zero, at sana wala nang pumila dito sa sa amin, na sa atin sa humingi ng tulong. Dapat kampante sila na magpa-hospital po ang ating mga kababayan. At gusto ko lang po i-check yung data ninyo. Before, meron nagsabi uh, from your office also sa D O H na more than seventeen million patients na po ang natulungan ng Malasakit Center. Ngayon, twelve point six bumaba na, na nabawasan sila. I, I mean, ano ano bang mas accurate uh, uh, numbers po?
Sa MAIFIP po yan, yung twelve point six. Pero yung Malasakit Center, yung pumunta doon, yun yung na, numero na sinabi nyo, seven.
So, eh, uh, seventeen million. Oh.
So pwede naman makakuha sila doon sa D S W D o sa P C.
So, uh, kaya nga sabi ko, malaking tulong po yun kung tuloy-tuloy po talaga yung uh, full implementation ng uh, uh, zero balance billing. Sa kaalaman po ng mga kababayan natin, mas uh, tulong po ito sa kanila na hindi na sila kailangan pumunta ng uh, D S W D, hindi na sila kailangan pumunta ng uh, P C S O para magmakaawa dahil i-cover na po through the universal healthcare. Itong nasa universal healthcare naman natin yung zero balance billing. Actually, nandyan po yan sa batas, yung zero balance billing na yan ay yung uh, implementation lang po ang inaantay natin. Kaya sinabi ko, napakahirap po nito. Pondo po ang uh, kailangan, pera po ang kailangan. So with the uh, coordination between PhilHealth and uh, D O H, siyempre ang sasagutin ng PhilHealth, ito, ang portion na to, ang sasagutin ng D O H ay itong portion na ito para to, to attain the our dream na magkaroon po ng zero balance sa uh, billing. Kaya gusto ko lang po i-klaro kay Sec Ted, o i-explain nyo lang po sa mga kababayan natin, ito po ay sa eighty-three na D O H hospital. Pwede nyo bang sabihin sa kanila na it, limitado po ito sa eighty-three uh, D O H hospitals, not provincial hospitals, not district hospitals, not private hospitals, but uh, D O H hospitals, eighty-three.
As of now po, ang zero balance ay na-implement sa eighty-three D O H hospital. Plus, alam ko po, ang South Cotabato, Sultan Kudarat, Bacolod City ay zero balance din po. Hindi ko alam kung may iba pang L G U governor or city mayor na nag-i-implement din ng zero balance.
Mer I think meron rin pong mga provincial hospitals na nag-implement rin po using their uh, local uh, uh, funds. At uh, ako, kinokomment ko po yung mga L G Us na yun po ang uh, marami uh, dyan sa ano sa uh, Cainta, kahit na city uh, hospital ay ganun po ang kanilang uh, ginagawa. Ginagamit niyo rin mo ba yung MAIFIP para sa uh, to attain that uh, zero balance billing?
Opo, ginagamit din po yan, yung MAIFIP, kasi naka-allocate yan dun sa hospital at uh, na, nabibigyan yung kung, kung anong amount ang makukuha.
Paki-check rin lang din inyong utilization. Mamaya pwede kahit na U S E C mo na lang since nagmamadali kayo about the utilization po ng uh, M A I P ninyo. We are now August, uh, nandito na tayo sa third quarter. Dapat po ay magamit po ito sa mga, kaya nga po M A I F I P, uh, Medical Assistance for Indigents and Financially Incapacitated uh, Patients po. Dapat po ay magamit po ito sa kanila. At uh, Sec Ted, nani, naniniwala ka ba na uh, to attain this new uh, no zero balance billing, ay naniniwala ka ba na kaya po itong gawin aside from D O H hospital sa mga iba pang hospital, o sa ngayon is only for D O H lang muna?
Sa, sa tingin ko po, pag ang isang ginagawa namin, pinatataas namin ni President Edwin yung PhilHealth Benefit Package. Pag napataas namin yung PhilHealth Benefit Package, palagay ko yung mga uh, class one, class two ng mga L G U, kaya din mag-implement ng zero balance. So ang tutulungan na lang natin yung fourth class, fifth class uh, na mga uh,
Wala pa silang excess, di ba? Kung gagamitin nila, i-maximize nila at wala sila excess funds na ibabalik sa National uh, Treasury.
eksakto po, tama po.
At uh, uh, before you leave, uh, Secretary Ted, uh, yung Malasakit Center, alam niyo naman po na batas na po yan. Uh, yun po ang pinapaalala ko sa inyo before na meron po silang matakbuhan kung sakaling hindi kayang uh, totally masagot po ng uh, at uh, yung inyong in line with your memo na wala pong pasyenteng matatanggihan. Uh, the same pa rin ho ba inyong polisiya tungkol dito?
Yes. The same pa rin ang polisiya at yan namang zero balance, eh, tulong-tulong lahat ng government programs dyan. PhilHealth, D O H, Malasakit at yung MAIFIP. So ano yan, uh, tulong-tulong ng lahat ng mga batas na naipasa na.
Uh, so, oh, may we hear your, lastly, your commitment na tuloy-tuloy po yan, yung program.
Magpapaalam na po ako. Uh, ah, yes, opo. Ang, dahil ito, ang, ang Department of Health, ipapatupad po lahat ng mga batas kagaya ng U H C Law, Malasakit Center Law, at uh, iba pang mga batas, the Regional Center, Specialty Centers Act. Papatupad po natin yan para sa kalusugan ng ating mga mamamayan.
Salamat po. You may leave now. Baka magbisita ka pa sa No Balance Billing uh, Hospital.
Sa Malacanang po. Si Usec Elmer po ang mag-take over sa akin kung may mga katanungan. Siya rin po ang in charge ng MAIFIP.
Uh, sa salamat po, Secretary.
So pwede niyang i-update kayo. Salamat, Mister Chair.
Nag let's excuse muna, Sec Ted. Pinapatawag raw siya. Mamaya makita natin sa T V, nasa hospital na naman to.
Ah, meron lang po akong question sa D O H uh, before you continue. Ito pong leptospirosis, eh, napansin natin yung overcrowding sa N K T I dahil sa dami ng leptos cases. Uh, kumusta na po uh, ito? Paano nyo na-address? Since uh, naging problema po ito ngayon dahil sa pag, uh, pagbabaha lately. Kaya po kahapon nagkaroon kami ng pagdinig. Sana ginamit na lang po yung pondo ng uh, flood control to control flooding sa mga hospital talaga. Ito to, totoong flooding talaga ito sa P G H at to address uh, cases ng leptospirosis. Yung one hundred uh, million na proyekto, ilang uh, pasyente na pong matutulungan niya na, na naging biktima ng pagbabaha itong mga leptospirosis uh, uh, cases. Uh, sino pong, uh, who is the appropriate uh, official to answer that? Yung sa N K T I po.
Ay, N K T I.
Ah, N K T I. Okay. Good afternoon po, Mister Chair. Um, I am the Undersecretary for N C R po. Um, we were able to we were able to uh, answer naman po yung um, surge ng leptospirosis, and uh, as per our rounds yesterday, um, the last three days wala na po tayong admissions on leptospirosis at saka ang uh, marami po tayong naip- napauwi na. So sa ngayon, uh, bumababa na and uh, very minimal yung mga pagaling na lang po ang naiwan sa ating mga facilities.
Ngayon, sa ngayon wala. Eh, are you referring to uh, N K T I po?
Yes, sir.
Sa salamat. So, paki-continue na lang po yung sa presentation.
Sir,
Okay.
Ay, person.
Oh, go ahead, ma'am. Sige, go ahead.
Ano, sir, ah, yung kapag nagkakaroon po kasi ng surge sa mga cases, lalo leptospirosis, ah, what we do po sa ating mga hospitals, eh meron po kasi silang ah, surge plan na sinusunod. So kapag dumadami ang cases, nag-expand po sila ng bed capacity sa mga mga areas po na bakante like the conference rooms, mga gym like sa N K T I. So ayun po, kaya na-accommodate po yung mga surge na yan. And then meron na rin po tayong ah, ginawa na yung ating ah, parang navigation, patient navigation.